At nagbabayad pala kayo ng testigo. Ah, pinabubulaanan namin at kayang pabulaanan hanggang sa huling araw ng 19th at 20th Congresses yung mga akusasyon nila gaya ng nakita nyo sa mga uh, resibo. Itulad ng mga nag-imbento nitong video na ito, halimbawa, meron kami ng lahat ng mga resibo para pagbasihan ang anumang mga kasong ihahain ko. Kahit pinagdarasal ko ang kanyang paglaya at kaligtasan, kailangan managot din siya sa kanyang pagsisinungaling ngayon. Mamaya is saying na yung si Michael po now is pwede siyang biktima dito na ginagamit siya. Posibleng biktima rin si Michael, posibleng ginagamit siya. Pero kasabay ng pagdasal ko para sa kanyang kaligtasan, kung tulad, tulad ng takot niya siya ay kikidnapin, kahit pinagdarasal ko ang kanyang paglaya at kaligtasan, kailangan managot din siya sa kanyang pagsisinungaling ngayon. And ma'am, meron po rin bang feedback yung PNP about ano po yung sitwasyon na ngayon? Basta ang latest na alam kong ginagawa ng PNP noon ay kumikilos din sila agad doon sa finoward naming mga messages ni Michael noon lamang, June 22 at 23. Pero habang sila ay kumikilos na noon tungkol sa kanyang cry for help, yung kanyang healing na ma-rescue siya, biglang lumabas na itong video na ito. Um, Sen Anpo from Brigada. Ma'am, after lumabas yung issue about kay Alias Rene, si Atty. Roque said that ang dami niya raw pong imbento. And he even encourages the public po na magsampan ng ethics complaint against you para mapatalsik sa Senado. Any comment po regarding this? Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint. Pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya. Humarap muna siya dito sa Senado. Haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay po gante niya. Um, sen, after nung ano, call ni Sen Roque, may ilang netizen na sabi nila, baka raw kayo pinupunteria kasi baka daw nat-threaten for you kasi tatak baka daw tumakbo kayo for 2028 election. Sa so, tingin nyo po ba, may possibility po ba na may ganong angle kaya pinupunteria po kayo? Anything is possible, pero para sa akin, sa kana, yung ganyang mga usapin na iyan, tututok muna ako dito sa mahalagang isyong ito na may kinalaman sa trabaho ko sa Senado. Kasama na po, syempre, uh, yung pagiging senator-judge sa isa pang importanteng proseso. Thank you po, Sen. Hi, ma'am. Ma'am, specific cases na kayo in mind uh, against Michael or the people who might be behind this? At yung KOJC, ba part of yung mga taong sasampahan nyo ng kaso? Pina-finalize uh, po namin ang mga kasong ihahain namin simula sa miyerkules sa NBI, kung sino ang mga tao at grupo na papangalanan ko na doon. And uh, we will give you the final details uh, before we, or on the day uh, that we will file that complaint. At kasunod po niyan, kaya ng nabanggit ko kanina, naghahandaan na rin po kami ng mga criminal complaints. Oh, um, Raymond Adbas, DCRH. How does it feel? Ako personally, uh, nakita ko yung video because it was shared by one of your colleagues. How does it feel na ganun yung nangyayari na you are on, on opposing political, naintindihan naman natin yung politika ninyo dito but it is talking about the credibility of the Senate. And yet one of your colleagues is also sharing. Kunyari may tanong kung totoo yung nalalaman, nilalaman ng video. Pero the mere fact na it is being shared publicly doon sa kanyang personal uh, social media account, hindi ba ito nakasisira dito sa mismong institusyon ninyo? Para sa akin, kaming mga senador, dapat nag-share kami ng katotohanan. Dapat hindi kami nag-share ng fake news. O tulad ng mga AI-generated video, dapat hindi kami nagpapadala o lalong hindi kami mismo ang nag-share ng anumang fake news. Ma'am, dun po sa mga balak ninyong kasuhan on Wednesday, can you share kung meron po bang malaking personalidad? Will there be any politicians or political group? Kahit po in general lang. Well, um, truly, pinafinalize pa namin yung kasong ihahain sa Miyerkules plus yung mga kasunod na criminal complaints. Kung meron mang malalaking tao o malalaking grupo, basta't di uh, tulad ng mga nag-imbento nitong video na ito, halimbawa, meron kami ng lahat ng mga resibo para pagbasihan ang anumang mga kasong ihahain ko. Okay, next po. Uh, Robert Bano. Good morning, ma'am. With the recent uh, incident, ma'am, nakikita nyo ba na hihina yung isinagawa niyong investigation because sa pag-recount niya, magpapahina because baka sabihin na, hindi, mahina naman palang kumuha ng mga testigo at nagbabayad pala kayo ng testigo. Ah, pinabubulaanan namin at kayang pabulaanan hanggang sa huling araw ng 19th at 20th Congresses yung mga akusasyon nila, gaya ng nakita nyo sa mga uh, resibo. Definitely the contrary ang epekto nitong mga ginagawa nilang fake news. Sa pakiramdam ko po, lalo lang lumalakas yung findings at recommendations ng aming investigasyon laban kay Apollo Kibuloy at sa KOJC. At muli, hindi lamang si Michael ang testigo, pa, uh, maalala po natin labing apat sila ni hindi siya ang star witness at yung iba sa labing tatlo pang witness na yon ay nag out na sa opisina ko para sabihin handa nilang patunayan sabihin muli na sila ay nagtestigo ng malaya at hindi sila uh, binayaran at sisiguraduhin ko rin na yung committee report, draft committee report namin dito sa investigasyon laban Kinakibuloy at sa KOJC na muli. Salamat kay Sen Raffy, siyang ang unang pumirma niyan. Gagawin po namin ang lahat ng tamang paraan, maging bahagi pa rin ito ng record ng 20th Congress. Dahil walang fake video or ano pa mang magagawa sila na pwedeng takpan yung katotohanan nakapaloob dyan sa committee report na iyan ng aming investigasyon. Michael uh, Mangusyo para gawin niya to at bumaliktad siya? Yun yung aming uh, gustong i-establish. Sinabi for one ni uh, Attorney Torreon na hindi daw sila. So sino hanggang ngayon? Wala pang ng authorship nitong magaling na video nila ng panay fake news naman. Bakit ayaw nilang aminin o angkinin? Dahil di tulad nga namin na kumpleto ang mga resibo Kay Michael at sa lahat ng aming mga witness, lahat ng resibo para sa investigasyon ay kumpleto kami. Hindi tulad nila nawala silang mapatunayan dahil panay kasinungalingan ang video nila. Are, are... are you of the belief that he's, uh, he's acting not on his own? someone is behind him. There is definitely someone behind him. Kung acting on his own siya o hindi siya acting on his own, hindi pa natin masisigurado 100% dahil contradictory yung mga messages niya sa opisina ko hanggang sa one week ago, June 23, at yung mga sinasabi niya ngayon sa video. At yung sinabi din niya under oath sa hearing uh, nung laban kay Kibuloy at sa KOJC. Ma'am, sorry, isa na lang. Yung pong paghingin niya ng tulong sa inyo, malinaw na po ba na naka, ano na siya? na-release na, na siya from being kidnapped? So, That was right before na biglang lumabas itong video na ito. Nag-message siya prior to June 2025 na takot dahil may nang sa kanya. Nag-message siya prior 2025 na nililigawan siya, inaalukan siya ng, um, ng bayad, ng malakas na abogado. Pero biglang, June 2022 and 2023, this year, may dagdag na takot na dahil siya daw ay kikidnapin. I-rescue daw siya. Actually, no, no, no. Nandun na siya kasi sinabi niya dun siya dinakip sa Glory Mountain. So yung huling mga messages niya, nakidnap na siya. He was already being held against his will. Kaya humihingi na siya ng rescue. Habang kumikilos na ang PNP, batay sa finoward naming messages ni Michael sa kanila, habang kumikilos na ang PNP Davao para malamang, i-rescue nga siya gaya ng kanyang hiningi, lumabas na itong fake video na ito. Thank you, Ponde. Then, Victoria. Ma'am, doon po sa 13 witnesses na nag out to prove na tama, na hindi sila na uh, kaya nilang patunayan yung sinabi ni Alias Rene. Meron din po bang uh, from KOJC na nag convince sa kanila na bumaliktad? Irrecant yung kanilang testimony and ano po yung ginagawa ng ating office para hindi sila bumaliktad? Well, ang import, pinaka-importanteng trabaho ng witness protection pagkatapos ah uh, magtestigo dito sa Senado whether yung mga testigo laban uh, kina Apollo Quiboloy at ang KOJC o kahit yung mga testigo noon laban sa family ang pinaka pinakaimportanteng uh, proteksyon dyan ay mula sa ngayon ha mula sa PNP may iba pang mga importanteng kaso halimbawa uh, sa EJ case recently sinabi ng uh, go high government official na poprotektahan sila ng uh, gobyerno very good development yon uh, para sa mga witnesses. Uh, hindi ko pa, uh, wala pa kaming feedback ngayon kung yung iba sa labing tatlo pang witnesses laban kay Kibuloy at sa KOJC ay hinaharas din or, or tinatakot din sa ngayon. Pero yan ay lumalabas na common experiences ng mga witnesses pagkatapos tumestigo dito sa Senado. Kaya importanteng gawin ng gobyerno, lalo na ng executive, pagkatapos ng isang legislative investigation ang uh, ang proteksyon sa kanila. And cl Important clarification na ah, nagreach out yung ilan sa mga labintatlo pang uh, witnesses namin, hindi para patunayan yung sinasabi ni Michael dito sa fake video na to, para sabihin muli na kami, nagtestigo kami ng malaya at hindi kami binayaran pa ano pang Pagbubulaanan yan yung sinasabi ni Michael dito sa video. Okay, last po Ma'am, kailan, hanggang kailan lang po under your uh, protection si Michael? Kasi di ba nakidnap? So ibig sabihin wala na siya under your custody? Hanggang kailan ba? Pag gano'n ah, pag uh, adjourned na yung investigasyon, uh, Nat natatapos na rin yung importanteng trabaho ng Senate OSA na sinesecure sila dito sa premises ng Senate. Uh, hindi ko maubos pasalamatan yung mga civil society at church partners na sa mahabang panahon na iyon ng investigasyon ay tumulong nga sa uh, simpleng uh, sistema namin ng uh, witness protection pati sa usapin ng pagsiguro hanggat sa kaya na sila ay ligtas no sa mga harassment na iyan sa mga banta na iyan at Uh, sa mga alok na iyan mula sa mula sa KOJC. Pero nung June 2022 at 2023, malinaw sa mga mensahe ni Michael na paghingi ng rescue na nakidnap na siya and he was already being held dun sa uh, Glory Mountain. So, uh, ang ang theory namin sa ngayon is that uh, up till the last moment, He was with yung mga church leaders na kasama sa mga partners namin na uh, nag uh, naglilista sa kanya pagkatapos ng Senate investigation tapos umalis siya doon sa company ng mga church leaders. So sometime between then and yung mga uh, messages niya sa amin ng June 2020, June 22 at 23, 2025 ay nakidnap na siya. Thank you. Other issues, Daniel, I'm not sure kung nasagot nyo na rin sa mga interviews nyo. Pero may panawagan po kasi na gawing pong bukas yung Bicameral Conference Committee dun po sa budget. Maybe get your comment lang po. Oh, sorry. Bukas, magawing bukas daw po sa public. One of the best suggestions I've heard in a long time from another government official. Budget debates pa lang noong 2024 hanggang nitong nakaraang budget debates of 2025 ipinanawagan ko na yan nagawing bukas hindi lang sa inyo sa media sa publiko natin yung buong uh, budget making process hanggang pa sa bicameral conference committee and yan uh, aasahan ko na sometime within the 20th Congress, ay gawin na namin iyon para din mas makalahok yung ating publiko at yung mga advocates sa ating publiko dun sa efforts namin sa loob ng Senado, gawing mas transparent yung budget making process. Ma'am, confident ba kayo na uuusad na to Kasi kahit dati di ba, parang proposal na siya, pero kasi this time yung House Speaker, yung uh, bukas dun po na pong open sa public yung BICAMP. Well, uh, I'm always hopeful, a little bit more optimistic now. Na mismo yung pinakamataas na official ng House ay nanawagan din ng ganyan. So, umaasa ako, malay ba natin kung uh, masuklian siya ng highest official namin dito sa Senado para yung bicam made up of the contingents of the two houses ay pwede na nating observe yung tamang prosesong iyan. May panawagan po si Senator Lacson na yung mga senator judges should act and behave like central judges? Kasi po, uh, nanonood po ang publiko. Ano pong sagot nyo sa kanyang panawagan? Uh, definitely yes. Yan ang utos sa amin ng konstitusyon na maging impartial senator-judges. Uh, sina Sen Ping at marami ng senador bago sa amin nung mga naunang impeachment processes trials tulad kay dating Presidente Estrada, uh, tulad kay dating Chief Justice uh, Corona at iba pa ay gumanap ng ganyang tungkulin. And by the way, kasabay pa nung legislative function nila of patuloy na pagpasa ng mga batas kung kaya nilang gawin iyon ilang beses na noon eh di kayang-kayang uh, gawin din namin yon so i appreciate and i uh, i share wholeheartedly dun sa paalala uh, ni Senping sa amin lahat okay May halos ba ma'am on minority issue ah, nagkausap na po kayo ni Sen Bam, Sen Kiko about this Nag-uusap po kami patuloy uh, nitong mga araw na ito. So one-on-one -on -one and as a group, as uh, all three, kung ano yung mga plano namin uh, para sa incoming 20th Congress. So tatlo na po kayong minority, Ma'am Sen, Ma'am Sen Kiko? Bahagi po yon ng pinag-uusapan namin at ifa-finalize pa. Pero patuloy yung pag-uusap uh, naming tatlo. Tatlo lang ba kayo or may mga uh, possible bang sumama po sa minority? Ah, that would be uh, interesting kung mayroon pa. Pero syempre, uh, para sa akin, inuuna ko munang makausap uh, yung dalawa. And uh, kung makabuo man kami ng block, uh, I will look uh, very very uh, interestedly dun sa iba pang mga kasama sa Senado. Pero first things first, yung backyard ko muna. Ma'am Falwa po. Uh, pero may parang agam-agam po si Senator Bam kasi gusto niya pong makuha yung Committee on Education. E alam naman po natin, yung it's a major committee, eh hindi po ito binibigay sa minority block. Ano pa masasabi niyo dito? Oh, actually, kung tignan natin yung kasaysayan ng nakaraang mga kongreso, yung Senado, dahil labindalawa lang kami dito, 50 plus ang mga komite, mayat-maya. I mean, lahat po kami, kahit minority members, may... Ano bang sinabi ko? Labindalawa Ah, sorry, I was thinking dalawang dosena. Okay, tama. So, 24 po kami, 50 plus ang mga komite, so more than double our number. And uh, tulad ngayon, sa outgoing 19th Congress, kahit kami, or at least ako, kasi minority leader hindi, at least ako, humawak ng komite. And I'm sure if we look back sa mga nakaraang Kongreso, may mga minority members sa Senado, no, humawak din. Uh, ng mga importante o major committees. Yung kay bam ang bawat isa po sa amin dito sa Senado sa pag-organisa ng uh, bago o papasok na Kongreso have to make uh, our own decisions. Uh, ang masasabi ko lamang, ay, I, I look forward na maging bahagi man ako ng minority or maging independent mag, maging bahagi ng independent block or isang independent Uh, Senator, uh, dahil ang mga senador naman, lalo na't na habang tumatagal sa Senado, nagiging subject matter experts sa kanilang uh, pangunahing advokasya. So may chairpersonship o wala sa katumbas na komite, pwedeng mag-set up ng platform, whether sa minority or sa isang independent block para sa bawat isa. And uh, I think, ano, importante yung pagsasalamin yon doon sa mga issue at issue campaigns na dinadala ng ating mga kababayan pati sa labas ng Senado kasama ang oposisyon. Thank you po. Uh, Raymond, tapos si a a uh, Dito ako kay Alice Guo. Kasi yes. yung Manila RTC naglabas ng decision in favor. Parang uh, naayon doon sa naging recommendation ng inyong committee. Uh, so, what does it tell after itong nangyaring ito? it tells na yung finding at recommendation ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality laban sa human trafficking ng mga pogos at yung marami pang krimen na na-unearth na kakabit ng pogo na yan ay vindicated pati ng isa pang branch of government ng judiciary mismo. So isang napakagandang uh, development ito, nagpapakita na kayang magtulungan ang at least dalawang branches of government sa isa't isa on any one legislative inquiry or investigation para siguruhin ang public safety, para siguruhin ang karapatan ng mga kababaihan at bata, para uh, iwasto ang mga kahinaan o di kaya pagkokorap sa mga regulatory bodies natin.